So, ito na. Ito ay ito ay mantika. Mantika itong gagamitin natin dito sa ating burner. Lahat ng klase ng mantika, oil, lahat ng klase ng oil, may certain temperature na flammable siya. Kaya sasabihin nila talagang mantika. Meron pa ako ginagawa doon, yun, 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 ito to. Ayun, yun, yung isang yun, yun. Yun ay galing sa mga used oil ng mga sasakyan, pinag-change oil ng aking motor, at saka kung ano pa pa. Papakita ko sa inyo kung paano yung tamang paggamit nitong mantika talaga. As in mantika, kailangan talaga kasi, hindi na naman naman kailangan ng ano, may mga blower, pang blower. Kasi, ito, pag uminit ito, i-adjust mo na lang kung anong temperature ang kailangan niya para masunog yung oil. Ang advocate nito ay para ma-recycle lang. O gamitin muli. Ayun, oh. Ayun, natulo yun, oh. Ayun, oh. Nire-recycle ko yun. Ito. Ito yung mga galing sa mga sasakyan. Sinasala ko pa. Ayan. Yan, pinipilterize ko pa to. Ito.
Merry Christmas, May.
Yan.
Wala si Mama. Wala po.
Sinasala ko pa yun. Hanggang sa maging malinaw, hanggang sa maging kasing labnaw nung mantikang ito.
Nag, uh, ano po, babakasyon.
Para magamit. Ngayon, umpisahan ko na.
Kuya Atlas, walang tao dito? Kuya Atlas.
Mantika, mantika.
Kuya Atlas.
Wala, walang tao dyan. Teka lang. Ginagawa ko lang itong content. Yan, mantika na ilalagay ko. Mantika mismo, ang gatong. Yan. Kahit yung mga pinagprituhan, pwede mong gamitin. Eh. Yan to, galing sa mga sasakyan, sa mga change oil. Kahit mantika, coconut oil, pwede rin. Basta oil na malabnaw na malabnaw na. Lagyan na natin ng pressure. Yan, tama na yun. Tapos ito, painitin ko. Lagyan natin ng konting mantika. Wala pa, hindi pa naakyat. So, doon muna natin yan. Isipin nyo na lang kung gaano kalaki matitipid nyo.
Kahit haluan. Pwede na tayo magpakulo ng tubig at magkakape tayo mamaya. Yun, kita nyo? Super premium. Mantika ang ginamit ko dyan. one hundred percent kahit coconut oil. Yun ang sikreto ng langis. May certain temperature, certain pressure, certain init, tamang init para magamit mo ito, ma-recycle mo ito. Ito pa yung mga susunod kong i-release. Pagka na-filter ko ito, nakasinlabnaw nito, yan naman ang igagatong ko dyan. Ito yung mga galing sa mga change oil na sasakyan, sa mga motor ko. Yan.